Hello eighteen! Andito na naman tayo sa ating segment sa ating channel about sa ating suggestion, komento, opinion tungkol sa ating idol na S B nineteen, lalo na si Pablo. This time around, si Pinunong Pablo ang ating pag-uusapan tungkol sa kanyang linya o uh, sinabi doon sa kanyang uh, press con ba yun o interview na talaga namang nakakaantig at nakakatouch ng damdamin, lalo na sa mga pamilya dyan na nagmamahal sa kanilang anak at ang mga mahal natin sa buhay na talaga namang tayo ang dahilan, sila ang dahilan bakit tayo nabubuhay sa mundong to, ang ating pamilya at ang ating mahal sa buhay o loved ones.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Ito talaga ang linyang uh, sinabi ni Pablo na talagang tumatak, talagang naantig ang puso ng mga lahat ng tao, lalo na ang eighteen, dahil sinabi niya, walang silbi ang tugatog ng tagumpay namin kapag nakakalimutan namin ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, loved ones, kapag hindi namin ma-share ang mga blessings at tagumpay na aming nakamit habang kami ay nagtatrabaho at nagpasaya ng ibang tao. O di ba? Nakaka-touch, laman na laman, may laman. Talagang naantig, talagang maantig ang puso mo at damdamin pag marinig mo to. Walang silbi ang aming tagumpay, tugatog ng tagumpay kapag hindi namin ma-share sa aming mahal sa buhay o pamilya, o makalimutan namin ang aming pamilya sa kabila ng tagumpay. Walang silbi. O di ba? Grabe si Pablo, talagang nakakaantig, nakakatouch sila ng mga damdamin ng ibang tao, lalo na ang mga fans. Talagang tagos sa puso at laman at dumarami ang fans ng S B nineteen ha.
Walang, walang dahilan, walang, walang rason, walang silbi lahat ng mangyayari kahit marating namin yung tuktok. Kung yung mga bagay na yun, hindi ko masishare dun sa mga tao na dahilan kung bakit ko siya ginawa in the first place. So, ayun, parang after that, after that incident, ginagawa ko yung best ko. Ginagawa ko yung best ko para maging present. Present sa mga kapatid ko, sa friends, family, ganyan.
Kaya naman, please comment down below at mag-react po tayo sa sinabi ni Pablo na talaga namang nakakaantig sa ating comment section. Kaya maraming salamat sa pakikinig.